Things to consider when you are in your 30s. Hi, this is Ms. Lyn D again. Welcome to this channel. This channel talks about motivations and insights. If you like videos like this, then you can subscribe to this channel. Click mo na rin ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong video na i-upload ko. If you are interested in this video, then stay tuned. Lahat ng tao talaga ay tatanda. May mga tao kasi na nag-wonder ako, bakit may mga tao na parang wala lang sa kanila, pero hindi sila nag-iisip kung ano yung kahihinatnan nila pagtanda nila. Marami kasi ako na-oobserbahan <laughs> na may mga tao na parang nagiging compliant sila, na gano'n na lang ang, ano, maliban na lang talaga dun sa mga tao na syempre, nagkakaroon talaga sila ng kanilang income. Pero may mga tao kasi na alam mo yung patanda na sila, pero nakaasa pa rin sila doon sa breadwinner ng family. So, yun ang nakakalungkot kung minsan isipin. Kung ayaw mo na magiging pabigat ka sa pamilya mo, then maybe these three things na iniisip ko is effective din para sa'yo. Number one is bank account. Ano mo, sa ayaw at sa gusto natin, kailangan talaga na meron tayong bank account. Kung wala man, at least meron kang habit na talagang magtabi ng pera para sa panggamot mo, 'di ba? Para sa health mo. Maliban doon sa mga benefits na makukuha mo pagtanda mo. Kasi syempre, 'di ba, kapag ka nagtatrabaho ka, may pension ka sa government, like SSS, may PhilHealth ka. So, maliban doon, dapat meron talaga ikaw or meron talaga tayo na naitabi para sa sarili natin. Para at least kung may mga conflict man na mangyayari, 'di ba? So, hindi tayo aasa doon sa pera na hindi pa natin alam kung kailan darating. May panghalili ka na kung halimbawa hindi man darating yon sa buwan na yan, at least meron kang madudukot. Kasi syempre, di ba, lahat talaga ng tao ay tatanda. This is just my principle. Pero kung ikaw hindi ka sang-ayon, well, wala naman ako magagawa doon. Kasi we have, sabi ko nga, lagi, lagi, na kanya-kanya tayo ng perspective. Ugaliin natin na may laman yung mga accounts natin or may laman yung kung ano man ang pinaglalagyan mo ng mga iniipon mo. Kailangan talaga may laman yan. Kasi darating at darating ang panahon na kakailanganin mo yan.
Number 2 is your health. Siyempre, kahit na mag-ipon ka or kahit na pinaghahandaan mo yung pagtanda mo, kailangan mo pa din na magiging healthy. So, hanggat bata pa, hanggat nakakapagtrabaho ka pa, wag masyadong abusuhin yung sarili or wag masyadong abusuhin yung katawan. Yan ang lagi kong naririnig sa mga nakakatanda. Lagi, lagi ko yan naririnig sa mga lola-lolo ko dati, sa tatay ko din. Kung may mga sakit-sakit man, kung may mga hindi man talaga maiwasan, pero at least, di ba, malesen. Number 3 is your relationship. Ito yung relationship natin sa mga magulang natin, relationship natin sa mga kapatid natin, relationship natin sa mga kamag-anak natin. Also, may mga instances kung minsan na kahit anong gawin natin, kahit anong pagpakabait natin sa kapwa natin, pagpakabait natin sa mga kamag-anak natin, may mga instances kung minsan na merong hindi pagkasunduan, may tampuhan, may awayan, di ba? Lalo na kapag sa lupa, sa kayamanan, <laughs> yung mga ganon. So, hindi mo natin maiiwasan yun. Pero importante talaga na wala kang kaaway. Kasi kapag wala kang kaaway, syempre hahaba ang buhay mo. Diba? So, kung hindi man hahaba ang buhay mo, ang mahalaga doon, wala kang kaaway. If you like this video, you can hit the like button. You can subscribe to this channel if you haven't subscribed yet. This is Miss Lyn D again. Thank you for watching.